So mga bay, dito tayo ngayon sa right side ng engine parts, no, ng road grader. Yun. So makikita natin dito mga bay, ito po yung itsura ng kanyang turbo charger. Yan. So makikita ninyo dito mga bay, ito medyo mapula-pula pa. Yan. Yan yung turbine, no? Sa ilalim niyan is turbine. Galing po yan sa exhaust. Dito, exhaust manifold. Yan. Exhaust. Bubuga ng hangin papunta sa muffler. Yan. Dito naman sa kabila, dito yung oil compressor. Tinatawag na oil compressor. Shafting, through shafting kasi yan dyan mga bay.
So makikita natin mga bay, yan po yung loob ng turbocharger. Andyan sa kabila yung turbine, sa kabila naman yung oil compressor. Nakukonekta po yan mga bay through shafting. So kung iikot ang turbine through shafting, iikot din yung oil compressor. Ang trabaho po niyan is yung turbine hinihipa ng hangin galing sa exhaust manifold, iikot din yan through shafting. At ito namang oil compressor, hihigop ito ng hangin galing sa air filter. Malinis na hangin galing air filter papuntang intercooler.
At ito naman, yan yung nagsusupply ng oil from engine oil pump. Dyan, nagsusupply ng oil, naglulubricate sa shafting niya. At ito naman yung kanyang drain, no? Papunta, pabalik sa dun sa crankcase. Ito naman yung humihigop ng hangin. Humihigop ito mga bay ng hangin, no? Ito, ayan, at ito na hose, galing yan sa air filter. Yan. Andito po yung oil compressor, hinihigop niya dito papunta sa turbo intercooler. Yun, papuntang turbo intercooler, pabalik doon sa makina. Ayun. Kaya itong turbocharger mga bay, tinatawag itong more air less fuel. No, tinatawag din itong fuel efficiency, no? Less fuel, more air. No?
Ito yung trabaho ng turbocharger. Kaya tipid siya sa gasolina or sa krudo or sa fuel.
So habang pinaikot ng turbine exhaust yung compressor through shafting, humihigop naman itong si compressor wheel, no? Makikita nyo, compressor inlet, no? Humihigop yan ng hangin papuntang turbo intercooler, pabalik doon sa intake manifold. So ito po yung trabaho ng turbocharger, no? Pabalik-balik lang, hinihipa ng hangin yung <clears throat> turbine, iikot yung oil compressor, hihigop ng hangin papuntang intercooler, then pabalik doon sa intake manifold. So yun po yung trabaho ng turbocharger mga bay. Sa susunod na video mga bay, pag-usapan natin kung ano ba ang mga dahilan bakit madaling masira yung mga turbocharger ng ating mga makina. So ano ba yung mga dahilan o ano ba yung mga dapat nating iwasan para mataas pa ang lifespan ng ating mga turbocharger. So hanggang dito lang mga bay.